Apa-apa, um, um, um. Ikan apa? Ikan apa? Ikan. Ikan. Ada jaring, ada jaring. Ik Wat denk je? Allee, laat hem ze niet winnen. Zie, ze is alleen maar klein kind. Emily. Emily wil alleen wil alleen spelen. Ik wil je spelen met haar. Allee. <succinctzagES> Ale islapin ka slapping kan nah hentak anu na. Hai Hello Ni kapot makan <laughs> Dahil lang anak No, up tayo. Isa. Balik. Nakabukas yung ilaw dito. Nakabukas na? Oo, yung ngita no. Teras. Tingnan nyo. Tingnan nyo nga eh.

Nanay, miling, oh. Hello. Sababang, <laughs> ah, uh, Pag nilagay mo sa printer, Doon mo na lang makikita yan, eh. Makikita ko. Ano masasabi niyo ngayon? Kasi uwi na kayo ng Pilipinas. Mamimiss mo ba kami rito sa Belgium? Natural. Ayun. yun? miss kayo dito, no? Okay, sige. I love you. Peace. Kili-kili-kili-kili. <laughs> <laughs> <mail> <mail> Kiliti. Nanay, miling, eh. Miri, kili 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 Warm cake yan, Meso. Britney? Pinapansin mga yan. What is that? What is that? What is that? Eye? Huh? What's that? Smoky leg. Ang nana Ha? Hindi, nakakarandam na ako ng ganito ako. Ganito ang katawan ko ngayon. Kaya minsan pag ano, nakakaroon daw ako ng hapon. Kailangan ko lang ihiga ng kuunti. Bakit ninyo piniprito yan, ay Wala naman, ikawalay sira. Saan? Yan. Uh -huh. Panis sa kawalay. Bakit nakawalay dito? Ah. O, na try it ulit two, ngayon, nabayaran mo na lahat Lakin ang babayaran mo rin. Ako naman nakalagpas eh. Masayang-masayang-masaya ako. Kasi nabayara ko na lahat ng babayaran ko. <laughs> Masayang-masayang-masaya ako. Kasi nabayara ko na ang 2,500 Euro. Aking bahay. Baka dumi eh. Ay, shit. Emery, wait mo si Papa. Please, wait si Papa Wait lang ha? Ay, Mary, wait lang sabi! Ah, daming pinamili eh. Kailangan duwatin ko pa to. Wait lang. Please. Isa! Wait lang. Ay, sige. Pag hindi ka nag-antay sa akin,